Kasi niya ma-open ang Facebook niya sa bagong cellphone. Yan, may kanin pa.
Ayan guys, yan ang aming
Ito, Realme C thirty-five ang akin.
yan ang aming lunch.
Yun! Tanggaran!
Hoy, Yet!
Ito! Happy birthday, Joy!
Ayan.
Magchat-chat pa sana ako sa inyo.
Okra.
Hindi.
Nalabas mo na yung alamang? Sisi.
Gusto mo isang isang buwan lang sineselebrate yung birthday ko.
Nilagang talong, okra.
Ikaw, napakalihim mo.
Nasaan yung alamang? Sisi, nasan yung alamang?
Ayan ang alamang.
Hindi.
Hindi, yung dala ko.
Post nga ako sa
Are!
Ito, ayan.
Facebook.
Hindi ko nakikita yung post mo.
Are! Busy ka sa kakalive.
Ayan.
O, kumain ka daw muna.
Hindi.
Daming ano, picnic time
O, tara na, tara na.
Wait lang.
again.
Mag, mag-live ang magla-live.
Papa, ipapaki.
Ayan pa, oh, may laing. Laing ba yan?
Ay, sarap! Picturean mo.
Sisi, laing yan?
Teka lang.
Mm, picture, picture, picture.
Nag, ano kami, nagpe-prepare kami ng table.
Ayan, laing.
Yes.
Ng table o ng ano?
Ayan, grabe.
Kaya ano to, ipe-prepare na rin
Ayan.
Pagkaing Pilipinas.
natin?
Sige, ay, buksan mo. Ayun ay ano, masarap yun, salabat.
Pakiilagay mo muna, Sisi, dyan. Ano yan? Salad?
Yun yung salabat.
Atsara, ay, at salabat, at sa, ay, oo. Salabat.
Kaya, di ba may pla- plastic tayong baso eh?
Ayan, okay na, nakakonect ka na.
Ah, salamat. Pakibaba mo muna, Sisi.
Sarap naman ng kain na ito.
Ayan, ang aming lunch.
Yes, ito ako ma...
Yes, ito ang puro
Ayan.
Mamaya ako magla-live pagkatapos.
Pinay. <laughs> Hindi, may nagbigay kasi sa akin ng mga yan.
Ayan.
Ito ang mga puro Pinoy na pagkain.
Ang laki ng mangga.
Picture, Joy.
Si Yet, dalawa ang phone niyan.
Ako, ako, ayaw nyo. Bahala kayo, buhay nyo.
May ka-live pa ako.
Ah.
Ay, may ka-chat pa ako. May ka-video call pa pala ako.
O, sama kayo.
Di ba kanina may nakita akong ano, kamatis?
Laki aring ano.
Where's the kamatis?
Oo, nandyan. Mayroon dyan maraming kamatis akong dala. Labas mo, Sisi. Andyan sa bag.
Are pala, kamates.
Hugasan nyo muna.
Ano yun? May nagpe-picture pala doon. Hindi ko na informed.
Ayan.
Ate, sama kayo.
Ang sarap kumain ng pagkaing Pilipinas.
Wagari, wagari. Para ko natatay eh. Alis kayo pag cellphone ko ang ginamit dyan.
Pagka sama-sama. Ayan, laing.
Are, pinadala ni ano ha. Yan sa labat na yan. Natira ko kagabi.
Ayan, sarap niyan. May suka pa, may bawang.
Binili ko yun doon sa, ano,
Para
Oh my
pinuntahan ko yung Maloy.
mag-ano.
God. Hindi na maayos ang table eh. <laughs>
Picture pa more.
Oh, sige.
Okay, thank you.
Teka, ako